Okay, ito mga Bajaj, ang problema nito eh walang minor, no? So i-start natin. Start nyo tayo. Ako na magsisilinyador. So ayan mga kabajaj, no? So kapag ka binitawan mo yung silinyador, eh namamatay yung makina, no? So ganito ang gagawin nyo dyan mga kabajaj, no? Para malaman natin kung sira ba ang stepper motor. So huhugutin natin yung nandito sa likod, yung socket ng T P S. Ayan, hinugot natin to. Ito yung socket ng T P S, no? Yung throttle position sensor. Tapos papaandarin natin. Kailangan magbago ang idle nito, no? Kailangan tumaas. Kapag ka hindi tumaas yung idle niya, so ibig sabihin sira yung ating idle speed control, no? So ayan. Paandarin niyo ulit ay.
Lumabas yung the interior.
Okay, ito mga Bajaj, no? So ito-double check natin, tatanggalin natin yung ating stepper motor uh, para ma-check natin kung sira na ba talaga yung stepper motor o yung idle air control valve, no? So kakalasin natin to. Ayan mga Bajaj, no? Kakalasin ko yung stepper motor at i-double check natin, i-test natin kung sira na ba talaga yung kanyang idle, idle air control valve, no? O yung stepper motor. So ayan mga kabajaj, no? Okay, ito. Uh, ituturo ko naman sa inyo yung kung paano mag-test ng stepper motor, no? So kakalasin ko lang muna to at i-test natin kung gumagana pa ba yung stepper motor ni customer, no? So ayan mga kabajaj. Sa pag-check naman ng stepper motor, siyempre kakalasin natin yung stepper motor. Tapos ikakabit uli natin yung socket. At dapat kailangan may kasama tayo na mag-on off ng ignition switch para ma-check natin kung gumagana pa ba, no? So ayan mga kabajaj, malapit ko na matanggal yung uh, kanyang stepper motor uh, para ma-test natin kung sira na ba talaga yung kanyang stepper motor bago natin palitan, no? So ayan mga kabajaj, yung ating mga simpleng tips kung paano ang gagawin kapag uh, nawala bigla yung ating minor, no? So ayan mga kabajaj, no? So medyo may problema na yung kanyang bulb, no? Medyo hindi na maganda ang kondisyon ng bulb ng kanyang stepper motor. So i-check natin na uh, Ito, itutulak muna natin paloob. So kapag ka walang problema ang stepper motor, pag tinulak natin paloob, lumulubog, lumulubog yan mga kabajaj, no? So ito, naka-stuck na. So ibig sabihin, hindi na siya nagpa-function talaga, no? So dito naman natin i-check sa, i-connect natin yung socket tapos ipapa-on off natin yung susi, no? So ayan mga kabajaj. Mga kabajaj, no? So ayan, off natin. On. Off. On. Off. On. Off. Hindi na gumagalaw yung kanyang valve. So ibig sabihin may problema na yung pinakamotor nito sa loob. Dapat to kapag ka in-on off mo ang susi, eh, gumagalaw yung valve, no? Ah, lumalabas tapos bumabalik. So ang problema niya ay ito, papalitan natin ng stepper motor, no? So ayan mga kabajaj. Okay mga kabajaj, no, kumpirmado na na stepper motor yung sira, no? So ganun lang yung pag-check ng ating stepper motor. So ito yung bagong stepper motor na ikakabit natin, no?
Mahal na ako yun.
So ayan mga kabajaj, yung bagong stepper motor, uh, idle air control valve, no?
Mahal na. one eighty.
So yan yung ating ipapalit. So ayan mga kabajaj, yung mga simpleng tips kapag ka biglang nawala ang minor nyo, kung paano i- i-check o kung paano ang gagawin para bago kayo magpalit, eh matest muna yung stepper motor natin.
Kailangan lang natin wala, wala malapit ah. Ano natin tumabot
So ayan mga kabajaj, kakabit ko na yung bago at papaanda rin uli natin mamaya na uh, hugot ang socket ng T P S, no?
Wala mang steady sabi.
Baka na.
O yung sa throttle position sensor. Kapag ka walang problema ang stepper motor, pag hinugot mo yung socket ng T P S, eh ang idle niya, ang R P M niya ay sobrang taas.
Magbabago pala sa
So ibig sabihin walang problema ang stepper motor natin. Pero kapag ka ang hindi siya nagminor o wala pa rin minor kapag hugot ang T P S, so ibig sabihin may problema ang stepper motor. So yun yung mga simpleng technique kung paano natin malalaman na sira ang ating stepper motor, no? So ayan yung mga isa sa mga dahilan o sintomas na sira ang stepper motor. So isa lang yan sa mga dahilan. Maraming dahilan ng pagkasira ng stepper motor, no? So minsan taas baba ang minor, no? So ayan, meron siyang minor pero taas baba. Isa rin yun sa mga dahilan na sira ang stepper motor. So ayan mga kabajaj, yung mga simpleng tips tungkol dito sa ating stepper motor o sa idle air control valve, no? So ayan mga kabajaj.
Okay ba? Yes.
Okay, yan mga Bajaj, no? So narinig nyo yung andar nung pinaandar natin, no, bago na ang stepper motor, eh, sobrang taas ng R P M, no? So dahil hugot itong pinaka T P S niya. So ayan, ibabalik ko na uli yung socket ng throttle position sensor. Tapos i-delete ko yung code nung ano, siyempre magkakaroon ng check engine yan. So ayan mga kabajaj yung simpleng tips, no. So i-erase muna natin yung code, tapos papaandarin uli natin, no. So ayan mga kabajaj. Okay, ito mga kabajaj, no. Na-delete na natin yung code, so papaandarin na natin yung unit. So ayan mga kabajaj, no. Yun yung simpleng tips sa inyo, no. Okay, ayan mga kabajaj, no. So nagawa na natin yung, napalitan na natin yung stepper motor. So tapos na delete na natin yung code. So papaandarin na natin yung unit, no. So ayan mga kabajaj. Okay, ayan mga kabajaj, no? Balik na sa normal yung kanyang idling, no. So balik na yung normal na R P M niya. So yun yung mga simpleng tips kapag ka ganito nangyari sa unit nyo, ah, kapag ka biglang nawala ang minor o bumagsak ang minor. So ganun yung, mag, yung pagtitest bago tayo magpalit ng stepper motor. So ayan mga kabajaj yung mga simpleng tutorial natin tungkol sa ating Bajaj R E at Bajaj Maxima, no? So maraming maraming salamat sa mga suporta ng ating mga viewers, no?